Gabi na, kaya hindi nakita nila Delilah at Divina kung ano ang nangyari. Tumilapon ang driver ng tricycle, wala itong malay. Habang sina Delilah at Divina naman ay naipit sa loob ng nakabaliktad na tricycle. Wala naman sila masyadong natamong sugat sa aksidente. Sumisigaw sila ng tulong at masaya sila nang may kamay na umabot sa kanila para silang dalawa ay mailabas sa tricycle. Ngunit nang makalabas na silang dalawa sa tricycle ay nawala ang tumulong sa kanila. Tumingin silang dalawa sa paligid para hanapin ang taong tumulong sa kanila. Pero sila lang dalawa ang mga tao sa mahabang kalyeng napapaligiran ng gubat. Biglang lumakas ang hangin. Napakalamig nito at nakakapanindig balahibo. Lumabas ang maliwanag na buwan mula sa mga ulap. Lumiwanag ang kalsada. Nakita nila ang isang tao sa malayo. Hindi nila makilala dahil pareho silang nahihilo mula sa aksidente. Palapit ng palapit ang tao sa kanila. At nang maaninag na nila ang mukha ng tao ay parehong nagimbal ang magkapatid. Ito ang aswang. Nanlilisik ang mga mata nito. Galit na galit at tumutulo ang laway. Hindi makapagsalita ang dalawang magkapatid. Hindi rin sila makagalaw sa takot. Nakatayo lamang sila habang sinasabi ng aswang bakit sila papatayin nito. Tinuro niyo akong aswang at dahil sa ginawa niyo sa bata ay naniwala ang lahat ng mga taong bayan, kaya magbabayad kayo ng inyong buhay. Pagkatapos magsalita ng aswang ay tinangay niya papunta sa gitna ng kagubatan ng magkapatid. Rinig na rinig mula sa likod ng mga puno ang nakakahindik na mga sigaw ng magkapatid. Ramdam mo sa kanilang mga sigaw na sila ay pinapahirapan at nasasaktan. Nagtataka si Dayan dahil gabi na ay hindi pa bumabalik ang mga kapatid niya. Tinawagan niya ang mga ito pero hindi sumasagot. Nag-aalala si Dayan para sa mga kapatid, pero mas nag-aalala siya para sa kanyang anak. Hindi kasi nahuli ng mga taong bayan ang matandang babae at baka balikan nito ang kanyang anak, naisip niya. Hindi natulog buong gabi si Dayan. Binantayan niya ang kanyang anak habang natutulog. At nang mag-umaga ay pinuntahan niya ang kanyang mga kapatid pero walang sumasagot sa bahay nila.
Hindi na niya kayang magtagal pa ng isang gabi sa nakakatakot na bayang yon. Kaya napagpasyahan niyang kapag dumating ang hapon at hindi pa bumabalik ang kanyang mga kapatid, ay luluwas na siya pa Maynila. Sumapit ang hapon. Tuwang-tuwa si Dayan dahil may kumatok sa kanyang pintuan. Ang akala niya ay ito ang kanyang mga kapatid. Pero pagbukas niya ng pinto ay ang abogadong namimili ng lupa ang taong kumakatok. Hindi nagpaligoy-ligoy ang abogado. Agad niyang inabot ang isang attache case na puno ng pera. Naiintindihan ni Dayan ang gustong mangyari ng abogado. Kinuha niya ang pera at pinirmahan ang isang kasulatan kung saan binibenta niya ang bahay at lupa na pinamana sa kanya. Malungkot si Dayan, pero naisip niya na mas mahalaga ang buhay ng kanyang anak na si Jose. At siguradong maiintindihan ng kanyang mga kapatid at pumanaw na mga magulang kung bakit niya ito ginawa. Gabi na nang makarating sa pier si Dayan. Paakyat na sila ng hagdan ng barko nang biglang tumakbo ang kanyang anak. Sinundan ito ni Dayan sa isang madilim na parte ng pier. Nagulat siya dahil kasama ng kanyang anak ang matandang babaeng pinagbibintangang aswang. Sisigaw na sana si Dayan ngunit sinabihan siya ng matanda na gusto niya lang magpaalam kay Jose. Iyon nga ang ginawa ng matanda at pagkatapos ay masayang tumakbo pabalik kay Dayan ang kanyang anak. Hindi maintindihan ni Dayan ang nangyayari, kaya mabilis siyang tumingin sa matanda pero naglaho ito. Habang nakasakay sa barko, ay napansin ni Dayan na mabigat ang dalang maliit na backpack ni Jose. Wala naman siyang nilagay sa bag ng bata at sinuot lamang ito ni Jose dahil paborito niya itong dalhin. Agad binuksan ni Dayan ang bag. Nagulat siya dahil puno ito ng pera. Napatayo si Dayan. Bahagya siyang nahilo dahil sa nakitang pera. Kaya pumunta siya sa gilid ng barko para lumanghap ng sariwang hangin habang nakatingin sa maliwanag na buwan. Hindi maipaliwanag sa sarili ni Dayan ang nangyari. Tanging ang anak niyang si Jose lamang ang nakakaalam ng katotohanan. Na sa likod ng matamis na ngiti ng matanda ay nakatago ang isang mabangis na aswang.